Mga kalakbay, biyaheng Baguio City pala ako ngayon. Araw ng Tuesday ngayon. Eh, namiss ko nang umakyat ng Baguio eh kasi matagal na akong hindi nakakain ng strawberry taho eh. <laughs> Kaya samahan niyo ako sa travel ko papuntang Baguio City. Ayan, naka-entry na pala ako ng North Luzon Expressway, mga kalakbay. First time kong umakyat ng Baguio na from Manila to diretso talaga. Pero hindi ako dadaan ng Marcos Highway. Ang dadaanan ko is Bauang La Union kasi yung ano eh, yun yung kabisado kong daan. Tsaka marami pang mga landslide siguro na ano sa Marcos Highway. Kaya doon ako sa Bauang La Union. So ito, entry na ako ng toll gate. Yan. Palabas na tayo ng toll gate, mga kalakbay. Palamig muna ako sa Baguio City kasi masyado nang mainit dito sa Metro Manila. <laughs> Gusto ko muna kumain ng strawberry taho. Tsaka makabili ng strawberry wine. Ay, ang sarap. So, nandito na ako sa pinakamahabang tulay, mga kalakbay, ng Norte. <laughs> Yung pagsampa mo pa lang ng tulay, itlog pa lang eh. Pagdating dun sa unahan, paglagpas mo ng tulay, ibon na. Kaya ito ang tinatawag na pinakamahabang tulay ng Norte. Isipin mo lang, itlog pa lang. Pagsampa ng tulay, pagdating sa paglagpas mo ng tulay, ibon na. Isipin mo kung gaano kahaba ang tulay ito, mga kalakbay. Oh. Itlog naging ibon. Di ba? So, maliwalas ngayon ang panahon dito sa North Luzon, mga kalakbay, no? Medyo tirik yung araw. Pero pag alis ko kanina sa Cavite, medyo umaambon doon eh. Eh, dito pala, tirik na tirik yung araw. Sana pagpaakyat ko ng Baguio eh maganda pa rin yung panahon. Hindi maulan. Nakakatakot kasi talaga doon pag maulan eh. <laughs> Pinakamahabang tulay ng North Luzon.
Ano pa bang ibang masarap na pagkain sa Baguio City, mga kalakbay? Mag-comment nga kayo, baka may alam kayo. Kasi ang madalas ko lang kinakainan doon yung ano eh. Ano ba yun? Yung malapit sa Burnham Park na sikat na kainan? Ano ba pangalan <laughs> yung kainan na yun? Eh, baka may iba pa kayong alam na masarap na kainan, mga kalakbay, para matry ko naman sa iba.